Guys, welcome na naman sa aking YouTube channel. Eto na naman po tayo nagbabalik. At usapang kalusugan naman pag-uusapan natin. Usapang puso. No? So gusto mo bang malaman kung ikaw ay may problem sa puso? Simpleng-simple lang. Magpapa-check up ka muna sa cardiologist doctors. Okay? So pag nagpa-check up ka, i-advise ka nila na magpa-ECG, si-interviewin ka muna. So once na okay, once na nakapagpa-ECG ka na, babalik ka sa kanila para sila mag-interpret kung ano, kung healthy ka ba, kung ano yung problem mo sa puso mo. If ever na may makitang problem sa puso, ipapa-request ka nilang magpa to the echo. So, magpapa to the echo ka, so babalik ka na naman sa kanila. Pero kung if ever na gusto niyo magpa-ECG, pwede kayong pumunta sa PMP Diagnostic Center, harapan ng PGH lang yan. So, magkano lang naman yung ECG dito, at least makiklear na sa mind mo kung healthy ka, healthy ang family mo, ang asawa mo, ang magulang mo, ang anak mo. Pwedeng magpa-konsulta sa cardiologist, magpa-ECG, para at least maklear ang mind mo kung okay pala yung pang-araw-araw at walang nakakatagong mga sakit-sakit dyan. So, natural lang naman eh, dapat every year nga nagpapamedical tayo eh, no? So, at least maganda naman kung makakapagpa-medical ka, no? Dito lang sa PMP Diagnostic, harapan ng PGH, napakalapit naman sa mga taga Manila, harapan, walking distance lang yan dito. So, ang pinaka-landmark natin ay PGH, Pedro Gil Station. So, walking distance na lang yun. So, makukuha mo naman yung agad yung result eh. Yan. So, punta na po kayo, magpa-medical na po kayo, magpa-check up na kayo sa cardiologist, Monday to Saturday ang PMP Diagnostic Center, 8 to 5 p.m. So, yan na po. Advice lang po yan sa mga gusto magpa-check up sa puso. Usapang puso, check mo na yan. Thank you for watching! Bye!